Gagayat po si ate ng kuan, kalabasa. Pang ulam po namin yan. Pang, yan, kalabasa. Ayun na. Anong luto mo niyan, Ate Bita?
Isa.
Gisa.
Isa naman yan.
Anong lahok?
Hindi, sibuyas, bawang.
<laughs> Anong lahok?
Spaghetti.
Ha?
Sibuyas, bawang.
Yun lang, sibuyas, bawang, ayan.
Ang pambili.
Ginagayat na, wala daw pambili. Tapos itong kalabasa, gigisahin na rin, gigisahin lang at pang-ulam namin.
Dito lang nabuti yan, ha.
Oo nga.
Konting kulo lang yan.
Konting kulo lang yan. Ayan. Ay, grabe ano.
Yan, ha.
Yan pala eh, pag inano mo ay madaling maluto. Ito sa kalan, sa uling mga idol. Oo. Nagkuka na. Nagbabaga na mga idol. Panglutuan namin dito ay. Pag walang gasol, ka, ano, uling. Yan, ganyan po. Kahit may gasol, eh, kuminsan ay sa uling para matipid. Para makatipid. Ay, nahugasan po na yung kalabasa. Madali po maluto yan. Isang kulo lang, luto na agad yan. Igigisa lang po yan mga idol ay. Ano, ganyan lang po yan. Madami rin yun. Madami din. Tapos ito po ang kanyang ano, bawang, ang kalahok niyan. Yan. Tapos ay di bawang muna. Tapos sibuyas. Tapos ito na ang kasunod. Yan, kalabasa na. Oh, ayan na yung uh, uling. Naglalatang na mga idol. Oh. Yan, oh. Pwede na. Pwede na igisa. Yan mga idol. Oh. Ilagay na yung ano, bawang at sibuyas. Pinagsabay na. Para ayos. Ang bango. Eh, nagsabay na. Mga tumita. Tirahe. Yan na. Ilagay ko na. Rekaduhan mo na. Oh. Maluluto agad ito. Rekaduhan mo na.
Ito na.
Wala pa. Kahit ano, wala pa. Tama na. Tama na.
Buka.
Wala pa. Hindi yan sinusukaan.
Ito
Konti pa.
Sarap niyan. Ah, mga idol, oh. Ah, ang ginisang ah, ano to, kalabasa.